So ito, mag-react tayo ah. Kasi meron kasing mga ilan na binabash si S P Tito Sotto dahil sa kanyang desisyon para i-deny yung request ni Senator Marcoleta para bigyan ng witness protection yung mag-asawang Discaya. Okay, real talk tayo ah. Ano ba sa akala nyo? Itong witness protection na ibibigay ng gobyerno, libre ba to? Hindi po. Malaki ang ibabayad ng gobyerno para proteksyonan itong mag-asawang Discaya. O, ang masakit niyan, bilyon na nga yung nakuha nilang pera mula sa gobyerno. Diba? Ang laki na nga ng nanakaw nila sa kaban ng bayan, tayo pa ang gagastos para proteksyonan sila. Di ba? Meron ako suggestion. Bakit hindi na lang ibenta nila yung Rolls Royce, yung may payong, ibenta nila kay Boss Toyo. O yung kita nun, kung thirty million man yun, yun yung pangkuha nila sa isang daang bodyguard, punuin nila yung Saint Gerard na building o para meron silang sapat na protection kung meron mang gustong manakit sa kanila. Okay? So, wag nang ipasa sa taong bayan. Tayo na nga yung uh, bumubuhay sa kanila ng ganyan, di ba? Kaya yung lifestyle nila, ganyan ka garbo. Pati ba naman yung uh, protection nila sa atin pa rin ikakarga, di ba? Yung usaping state witness, yan po ay sa korte, okay? Uh, yan po ay papasok kapag meron ng mga kaso. So, ang magde-decide niyan, korte. Pero itong witness protection, di ba? Para saan? Para sa isang testimonya na <laughs> puro kasinungalingan? Kasi real talk lang, ang pinapalabas nila, wala naman daw silang ninakaw, na sila ay nagsuhol o nagbigay dito sa mga congressman uh, para mag-proceed yung kanilang mga proyekto dito sa seventeen daw na congressman at ilang mga D P W H officials. Hindi naman po yan ang totoo. Alam ng mga congressman, alam ng mga senador kung anong kalakaran talaga na ang mga Discaya, kaya nila nakukuha yung mga proyekto na yan dahil uh, sila ay nag-a-advance, sila ay naglalagay. Bakit nagna-number one yung Discaya sa mga kontraktor? Tingin nyo ba dahil magaling sila? Dahil mura nila nagagawa yung proyekto? Dahil mas marami silang mga tao o mga gamit kumpara sa ibang mga kontraktor? Hindi. Kaya nagna-number one yan dahil marunong sila sa laro. Alam nila kung sinong bibigyan, kung sinong liligawan, sinong, sinong lalakarin. Kabisado nila yung pong sistema ng paglalagay sa mga D P W H officials at sa mga politiko. At sa akin lang din, ha, knock on wood, ayaw naman natin may masamang mangyari sa mga Discaya. Pero kung sakali man, for whatever reason, ay hindi sila makapag-testify, eh meron pa pong mga daan-daang mga ibang mga kontraktor dyan ang <laughs> pwedeng ipitin para kumanta. Di ba? Hindi po kawalan yung mga Discaya. Sa totoo lang, sa totoo lang. Eh, yung testimonya nga nila ngayon pa lang mali-mali na. Sinungaling na, ayaw nilang umamin na yung kanilang mga kinurakot na pera ng bayan, ng mga flood control at iba pang mga proyekto. So ako, full support ako dito sa desisyon ni Tito Sen.
Yung pagiging state witness, tsaka pa yan. Okay? And ako, ayoko din yan, pero desisyon yan ng korte. Pero itong hindi pagbibigay ng witness protection sa mga Discaya, diba? Bilyonaryo kayo. Kayo na gumastos niyan, ikakargo nyo pa sa taong bayan yan. Diba? Kayang-kaya nyong gastusin yan. Eh. Magbenta lang kayo ng ilang luxury cars nyo. Meron na kayong pambayad. Kahit nga bumuo kayo ng private army dyan, di ba? Charot. Kahit bumuo kayo ng mga maraming mga bodyguard, mga security, punuin nyo yung Saint Gerard dyan sa Pasig. O, pero not at the expense ng mga taxpayers that has been, that na yung mga taxpayers ang tumutustos doon sa uh, lavish lifestyle nyo for the last decade or so.